PVC panel yung sa gitna, tapos drop ceiling. Yung drop ceiling natin. Jeffrey, tsaka si Jomara. Ayan, good morning.
Good morning, mga boss.
Caniguan Project, ito yung mga tropa natin, ha. Ayan, ha.
Masyado ko.
Kasaw, kasaw.
Kasaw.
Kasaw sa Pampanga.
Ayan, mga boss.
Kasaw, master.
Ayan, si Master, nandun sa Kamasi Project. Okay, ayan mga boss. Update po tayo dito sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po, Ate Aida. Ito, Caniguan Project po naman po tayo. Dito mag-update. Ayan, yung mga materials natin, dinala po natin, nagkulangan sila ng ano, insulation, tapos flashing gutter, tsaka mga tiles. Ayan, pinabubuhat ko na sa mga tropa natin to. Ayan, maaga pa naman po. 7 o'clock, sakto. Yung ibang tropa, nasaan? Wala pa? Yaw?
Oo, mga boss.
Ayan, nakapaglagay sila ng ano, ng flashing gutter dito. Ano lang po niyan, yung downspout natin, ayan, na tatlo. Parang doon sa kabila, tatlo. Mga tiles sa CR, nakulangan din po tayo, kaya bumili na rin po tayo ng mga ilan. Uniforme ka? Uniforme si ano ah. Eh dito, anong apelyido mo?
Salonga.
<laughs> Lagya ka Salonga. Ayun. Mga tiles pinahakot ko. Ito, naka-plaster na ito. Ano lang, kantuan na lang sa ano, sa mga bintana natin. Ayun ang ambas sa palabas dito, sa dirty kitchen. Ayan, nakalagay na. Kantuan sa ano, sa mga bintana, tapos canopy. Yun, lilipat na lang yung mga forma doon. Ito sa main door, nakalagay na. Check na lang natin mamaya kung okay ang pagka-install ni na Master Tang. Master Tang, kantuan.
Good morning.
<laughs> Walang LBM, ano?
Wala.
Hangover. <laughs> Ito, yung pinaukay ko na yung ano dito. Yung dugtungan ng ating septic tank.
Ayan, pinakakanto ko na yung ano, yung mga bintana. At saka ito. Tapos mga boss, ito patapos ko na mamaya ito kay Mr. Tang.
Sabi na ka?
Tinatapos lang yung ano, yung plastering sa mga amba. Dito start na po yung ating ano, ceiling. Dito sa kwarto. Ayan, metal paring ceiling po. Tapos PVC panel yung ano niya, yung design niya sa gitna. Tapos cove ceiling, cove light. Ayun po, ayun ang design natin dito. Ayan, pinasasakad ko na yung pinakadulo ng ano, biga para mataas po yung ano, yung ating ceiling. Yamata, linis-linis ka na. Para si Yamata, pinapalinis ko na yung ano, yung mga kwarto para pag nag-start na silang mag-ceiling dito, si Mr. Tang pwede na siya rito. Ayan, yung kanto ni Pax, ayan oh. Finish. Pulidong-pulido ang pagkakanto ni Pax dito. Tapos yung ating amba, ayan, nakapinis na rin. Naglagay tayo ng ano dito, ng switch para dito. Yun naman ang sinesementuhan nila, yung sa main door. Tapos na rito, naka-prepare na para bukas. Ito, kakanto rin yan. Tapos nung pagkatapos nung magano yung bubong natin, pwede na tanggalin itong ano, itong dating bodega para ma-plastering na rin. Master Tang, shout out! Ayan, ang amba natin, tatlo. Naka-install na, okay na. Tapos dito, yung mga gamit natin sa bodega, pinapalagay ko na rito. Ayan, naka ano na po, nakalatag na yung ano, bubong, pero nagkulangan po tayo ng ano, ng konti, ayan o. Konti na lang. Ito, nakalagay ng PVC rito. Tapos natin, no? Pump natin yan para bukas ma-flooring na to. Ay, installer natin, ceiling, installation, framing. Ayan, umpisa na. Si Raymond. Ito, yung installer natin, ayan, no? Okay. Mahaba ng balbas mo, ah. <laughs>
Oo nga.
Ala, kasama niya si Nick. Ah, mahaba yung balbas mo, ah. Para kang ano, para kang Abu Sayyaf, ah. O Maute.
Ito tayo, boss.
<laughs> PVC panel yung sa gitna, tapos cove ceiling, yung drop ceiling natin. Ito, abang natin yan sa ano, sa dresser natin. Yung kanyang pinakailaw dito. Kasi dito yung ating closet. Vanity dresser po yun dito. Kaya meron tayong abang na doon na flexible. Yan, next week pwede na pumasok yung mga pintor natin dito. Kasi tapos na po yung sa ano, sa Kambasi Project, pinayayari ko na. Para yung mga pintor natin, lahat dito sila gagawa.
Ano yung magpadalan ni Sero?
Telesetter natin si Melvin. Melvin. Ayan. Kasama si Jao Mata. Ayan, pinalilinis natin kay Jao yung natapos. Hanggang dyan muna tayo, tapos ceiling tayo bago natin isara yung sa taas. Yung ating needs, ayan, needs natin. Lalagay muna yung tiles, tapos i-ano doon sa kabila. Bago tayo ma-plastering sa kabila, kailangan nakalagay muna yung tiles niyan. Ito bukas, pwede na natin i-install yung kanyang water line bukas. Linis-linis, ano Jaw? Ayan, pagkatapos makanto mga boss, yung ano, yung mga canopy naman ang gagawin natin. Tapos sasara na natin yung ano, yung isang window doon sa gitna. Naka ano na yung mga CSP natin, naka-prepare na. Baka bukas pasasara ko na po yun. Saka dito yung canopy niya. Papapapanayin na natin yan. Tapos akyat tayo sa taas sa yero, mga nagbububong natin. Ayan, bubong natin. Kulang pa ng kalahati. Ano? Ayan mga boss. Nakalatag na lahat yung mga yero natin. Tapos ito, kulang pa ng kalahati yan.
Flashing gutter po ang nilalagay nila. Tapos yung wall flashing, naka ano na po yan, naka ready na. Tapos yan, ano yung wall flashing nilalagay nila. Tapos yan yung mga brace niya. Lalagyan natin brace yung gutter para pag umangin, hindi siya bibigay. Yan o, iba po yung ano, iba yung makapal na yero. Kahit na tumakbo ka, hindi siya malulukot. 0.5 po yan. Pero yung 0.4, ano po yan, pagka mali yung apak mo, malulukot yung yero. Pati yung ating gutter, 0.5, flashing gutter, tsaka yung wall flashing natin. Binababad sa tubig mga boss, para bukas. Kaya na nga nabuhusan yan, para makompak. Ah, si Nick, installer na ah. Ah, yung mixer mo, hinahanap ka, Nick. <laughs> Ano muna kayo? Divorce muna kayo. <laughs> Ayan, pagkatapos ma-framing yan, tapos siding dito na ano, na fiber cement, tapos masilya. Doon tayo maglalatag ng ano, ng PVC panel. Tapos wawiring muna natin sa electrical. Bago na sila. Yamata. Ayan, ano ko na to. Semento kay Pa. Yung sobrang ano, halo. Ano lang yan, waterproofing tapos ceiling. Pintura. Okay na.
Wala nang laman yung ating bodega. Yung mga canopy doon, mga forma, pinapatanggal ko na bukas para ilipat sa kabila yung canopy natin. Ayan, pwede nang pumasok yung mga pintor natin dito. Pwede na silang magpintura at saka mag-waterproofing. So ayan mga boss, hanggang dito na po yung vlog natin. Ayan, Caniguan Project. Update tayo. Yan yung nagawa ng mga tropa natin. Okay, ayan, dito lang po yung vlog natin mga boss. Oh, maraming maraming salamat po. God bless. Ingat po.